Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito, ka-person. Sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga sign na insecure ang isang tao. Pag-uusapan natin kung ano ba yung mga gawain ng mga inggitero at inggitera. Yung inggit na tinutukoy ko dito ay yung klase ng inggit na gusto nilang hilain pababa yung isang tao. Isa sa mga sign na insecure ang isang tao ay kapag nagagalit siya sa mga taong gustong kumita ng pera. Yung ibang tao kasi, ang gusto nila, kumita ka lang sa loob ng trabaho mo. Kapag kumikita ka ng pera sa labas ng trabaho mo, nagagalit na sila niyan. Sasabihin pa nila na
Kaya mo lang naman ginagawa yan kasi may pera dyan. Pinagkakakitaan mo yung bagay na yan. Hindi mo naman gagawin yan kung walang pera dyan eh.
ganon ang sinasabi nila madalas. Kung isa ka man sa mga taong ganyan, eto ang sasabihin ko sa'yo. Huwag ka nang magalit sa mga taong gusto pang mas kumita ng pera. Kung wala naman silang ginagawang masama, bakit hindi, di ba? Kung hindi naman sila nakakaabala ng ibang tao, wala naman silang nilalabag na batas, wala naman silang inaapakan na ibang tao, maging masaya na lang tayo para sa kanila. Lahat naman tayo siguro gustong kumita ng pera. Lahat naman kasi tayo gustong mabuhay, lalo na ngayon ang tataas ng bilihin eh. Kung ang isang tao kumikita ng malaki, or kumikita kahit maliit lang, tapos nanloloko siya ng kapwa niya, maiintindihan ko kung magagalit ka sa mga taong yun. Pero kung maganda naman yung ginagawa ng isang tao at pinagkakakitaan niya yung bagay na yan, maging masaya na lang tayo para sa kanya. Next sign na inggit or insecure ang isang tao ay kapag mahilig siyang mang-smart shaming. May mga tao kasing mahilig mag-share ng knowledge, mahilig mag-share ng wisdom, mahilig i-correct yung pagkakamali ng isang tao, at may mga tao rin naman na mahilig mang-smart shaming sa mga taong yun. Ano ba yung smart shaming? Pag sinabi nating smart shaming, ito yung iniinsulto mo or pinapahiya mo yung isang taong nagpapakita ng katalinuhan niya.
Wow, matalino yan. Eh di ikaw na matalino. Wow, feeling content creator ah. Eh di ikaw na magaling.
Yung mga ganyang halimbawa, alam mo, maiintindihan ko naman kung magagalit ka sa mga taong nagpapakita ng katalinuhan nila, pero kasabay nun, iniinsulto nila yung ibang tao. Yun bang pinapakita nila na sila lang yung matalino tapos yung ibang tao bobo?
Maiintindihan ko naman kung magagalit ka sa mga taong ganon. Pero kung ang isang tao hindi naman siya ganon, please stop smart shaming. Magpasalamat na lang tayo sa kanya. Importante, pati tayo may natututuhan. Next sign na insecure ang isang tao ay kapag nagagalit siya sa mga taong pabida or pasikat. May mga tao kasing gustong sumikat. At kapag ang isang tao gusto niyang sumikat, nagpapabida siya, nagpapasikat siya. Dito natin nakikita sa kanya yung pagpapakita niya ng talent niya, yung pagpapatawa niya sa ibang tao. May mga tao kasing ganyan eh, mahilig magpatawa ng ibang tao. So kung ang isang tao ganyan man siya, gusto niyang sumikat, hayaan natin siya. Wala naman siguro siyang ginagawang masama, di ba? Hindi naman siguro siya nantatapak ng ibang tao. Hindi naman siguro siya nang-iinsulto. May mga taong kapag nagpapakita ng sense of humor nila, nanlalait sila ng ibang tao. Nagiging offending na yung jokes nila. Nagiging insensitive sila. Doon, maintindihan pa kita kung magagalit ka sa mga yon. Pero kung ang isang tao, nagiging pabida siya, pero sa kabila nun, professional pa rin siya, alam niya kung hanggang saan yung limitasyon niya, maging masaya na lang tayo para sa mga ganong tao. Wala naman kasing masama sa pagsikat. Ang masama lang ay yung ginagawa ng taong sumikat na. Next sign na inggit ang isang tao. Ito ay kapag nagagalit siya sa mga taong mahilig mag-flex ng success nila.
Pwede palang uminom ng milk tea nang hindi minamay day. Ikaw, nakashoot ka lang sa basketball, minay day mo na. Ako nga, nakaraming shoot, may pa three points, three points pa, hindi ko naman minay day.
May mga ganyan, di ba? May mga tao kasing mahilig i-document yung ginagawa nila sa buhay nila. Kapag nagkaroon ng bagong sasakyan, bagong bahay, pinopost kagad nila yon sa social media. Minamay day nila yon. Wala namang masama dun, di ba? Hayaan na lang natin sila kung dun sila magiging masaya. Kung isa ka man sa mga nagagalit sa mga taong palaflex ng success nila sa social media, please lang, huwag ka nang magalit. Yun yung way nila kung paano nila ipagdiwang yung bagay na nakuha nila eh. Iba-iba naman kasi tayo eh. May mga taong palaflex, may mga taong hindi. Basta wala naman tayong ginagawang masama, maging masaya na lang tayo para sa lahat. At yun yung mga sign na ang isang tao ay punong-puno ng inggit sa katawan niya. Sana may natutuhan ka sa video na ito, ka-person. Kung hindi ka pa nakasubscribe, alam mo na kung anong gagawin mo. I-subscribe mo na yan para naman marami ka pang video na mapanood kung sakaling mag-upload pa ako. Dahil sa channel na ito, marami pa tayong pag-uusapan at matututuhan.